Nakasabay nga ng pag-alis ng Tito Vic and Joey sa Tape Incorporated sa Eat Bulaga kahapon, eh ngayon nga nag-post nga po si Pauleen Luna na lahat na nga ng host, writer, sales production, ng cameraman, at ang major host talaga eh umalis na rin. Ayan, nag-resign na po talaga. Uh, Paolo Ballesteros, uh, Maine Mendoza, uh, Ryzza Mae Dizon, Wally Bayola, Ryan Agoncillo, and, and many more. So, at ayon din sa statement ng Eat Bulaga mismo or Tape Incorporated, bago na nga talaga. Kasi sabi, abangan ninyo, wait, papakita ko sa inyo. Ito yung statement ng uh, Tape Incorporated. Sabi kasi sa last part dito, abangan ninyo ang mga bagong magpapasaya at magpapatibok ng ating mga puso. So meaning dito sa part na to, sinasabi na as in, inalis silang lahat or umalis silang lahat at bago na ang mapapanood natin. So ang Eat Bulaga mananatili sa G M A seven, hindi po